Yo, let's go. Kain tayo.
Basina nga.
Need to come na, may ka naman ah.
Ah.
Okay, no need to come. May ka naman ah.
No need to come.
Wala
<laughs> No need to come.
<laughs> Nandito ka na agad eh.
Huwag ka nang pupunta. Kay,
Nag-aapor siguro.
Ayun sila.
ano ba?
Oh, mainit! Kain guys, kain. Sir, kain. Ay, kain. <laughs> Akil.
Okay, no need to come. Nag-aapor siguro to.
Kain ka.
Oh.
Kain ka ako na.
Ha?
Sir, kain ka.
Hindi na makabahala kaya ako.
Sir, again.
Hello. Spicy noodles?
Ha.
No, no, no.
Uh,
Peace
Uh, then,
peace.
and stream.
huh?
Peace and stream.
Peace.
Is shrimp? So, so can I see that?
Yeah. Yeah.
Just want to see. That's all. Not having.
Uh, sinigang.
Okay.
Sinigang.
Oh, very nice.
They have a soup.
Very nice.
And then,
And you mix with rice and uh, okay with the sea seaweed,
Ayan.
ayun.
seaweed, right? Yeah.
Ayun.
It's wonderful. Enjoy your uh, and uh, we love.
Ah, uh, shukran. Hindi, hindi have a vlog.
<laughs>
<laughs> Opo ka ba ta?
Hindi, hindi maipit yung phone.
Kasi kasi.
Bams! Hindi lang mer. Antotic. Mami Daisy, shout out.
Nawala na naman ang wifi ko kanina. Dumating sila lahat. Ka
Hmm.
Baka may limited lang siguro sa'yo.
yung, yung data ang ginamit ko naman.
Limited lang siguro sa'yo.
Hindi.
Kakatapusan na eh.
Hindi. Talaga pag dumating sila, mahina na.
Baka connect sila lahat.
Nakakonect sila lahat, pati T V.
Kahit na, may router ka naman eh.
Pero mahina na yung, yung, yung router ko, yung T P-Link. Baka mahina na yung kun nyo, yung capacity niya nun.
Hindi naman.
Tagal na eh.
Hindi, hindi sa capacity yun. Sa kwan talaga yun.
Hindi.
Signal.
Internet.
No, napakatamad mo kumuha ng kangkong.
Kangkong.
Napakadami-dami eh.
Oo nga.
Kahit siya muna kasi kunin yun eh, basta marami nakakonect, <coughs> babagal.
Kapon, gano'n na naman.
Sarap kumain sa init, ano? <laughs> Wala tayo magagawa. <laughs>
Yung kanin eh.
Nandito kanina yung isang tropa eh.
Sino?
Kaya maga?
Taga saan yun?
Si Sir Bong Guys mo, guys mo to, taga Batangas. Kain guys!
Vlogger yun. Ayun, kumain ka dun, no?
Hmm, kanina.
Picture niya dun. Umagahan.
Alis ako seven eh.
Kasi siguro isip-isip na nga muna.
Hmm? Ano?
Sabi siguro.
Yung, yung,
Ha? Dalawang beses ako nagsasabing gano'n.
yung tuyo mo.
Galing duman ng Pilipinas yun.
Hmm, dami doon. Dalawa, dalawang kilo.
Hindi ga, hindi galing ng Pilipinas yun.
Galing Pilipinas yun. Hmm. Oo. Binalo-balo lang. Yung benta ng kan, ng asawa niya, nagbebenta ng kan.
Ang pangit naman eh.
Pangit nga eh. Sabi ko, yung mas malaking kukunin mo, sabi ko, wala, sabi.
Do, pag ipinirito mo yan, iwan lahat sa kawali yun.
Hindi. Hindi, nagpirito ako, okay naman. Huwag mo yung masyado babad sa kan, mantay kayo, saglit lang. Para hindi titigas. Dalawang tilapia yata yun eh.
Hmm? Kunin mo. Ayaw naman din ni Janjin yan eh. Tilapia. Oh, yan, yan. Yan, yan, hipon kaya ano nun. Sadik! Yala, Akil!
Sir.
<laughs> Isang buwan nang kukuha na kangkong, hindi pa nakakakuha. <laughs> Napakatamad magluto ng tao na.
Mayari na rin diba?
Hmm, malengke na naman tayo.
Next month, eh next week.
Next week pa. twenty-seven. twenty-seven pa lang sa no? Friday.
Ano ba nga ito?
<coughs> Bless you.
twenty-six.
Napakadami nang kumuha dyan ng kangkong.
Sino? Kumuha.
Si Muslim, kumuha na rin. Ikaw na lang hindi.
Sino Muslim si?
Mm, tropa na huminto dito minsan.
Ay, nakita ba?
Hmm, ano ba? Tapos binanatan din yung ampalaya ko. <laughs> Linunggutan.
Wala na yun.
Yeah, pwede pa yan.
Lagyan mo sana pa sa gilid doon.
Wala na akong buto eh. Bibili ulit ako.
Ano, kinuha mo sa bata? Hindi.
<laughs> Tinanim lang namin dyan dyan yan pagkahiwa ng ng
Hindi, sa bata marami yung mga hinog.
kahit hilaw. <laughs> Hindi na nga namin binalatan dyan dyan. Tinanim na namin ganyan.
Isang buto lang yan. Dalawa.
Wala, madami yan. Kapatid pala ng amo mo lang nagchat sa'yo. <laughs>
Kaya pinapasabi daw niya mo. Baka niya sila.
Hmm. Sinend mo sana.
Ay, hindi.
Hindi ako makain.
Mga siya mo sana itong kan, mga kawali, mga kaldero.
Baka ano pa isipin nila.
Hindi, baka akala anong niloloko mo.
Bagay, gabi kasi sila kumakain eh.
Alas otso sila kumakain. Mga.
Ay, may bahay biyahe mga alas siyete kaya maaga.
Alas siyete sila nagpapabili ng kwan sa akin eh. Kubos ay yung kwan, tamis.
Yung malaki.
Yung mainit-init na sa kwan. Yung tamis ba?
Yung malaking tinapay.
Yung, oo.
Mamaya na lang guys, kumakain pa kami.
Nagabakasyon eh.
Nag-a-apply daw. Ulit.
Dito. Bakit? Nag-exit na yun.
Puta, katagal niya rito sa Saudi, ala pala lisensya.
Oo, wala pa lisensya yun eh.
Tama.
Ilang, ilang taon na dito.
Paano siyang makakuha ng nandito sa Saudi, ala nang palang lisensya?
Na nandito nagda-drive, no?
Hmm.
Wala. Tanungin sa yung kwan, yung applyan niya, walang lisensya.
<laughs>
Mahirapan.
Basal siya doon.
Saglit lang naman kumain.
Sir Bong, sarap kumain.
Long hair na naman ako.
Ah.
Long hair na naman. Nag-order ka ng sapatos, hindi?
Wala lang may Gcash ko.
Ano?
Kailangan mapasok kasi niya.
Eh, marami naman ninyo.
Lagi naman nag lagi naman nagla-live yun.
Araw-araw naman naglalagyan. Pagka mas mara, mas maganda pa yung mga uli, ma'am, pagkuhan.
May mga bagong-bagong dating kasi yan.
Bagong-bago yung sa akin. <laughs> Parang,
Isa maganda na yung Nike na.
oh, yung Nike na kanina, ang ganda.
Kasi sa kanya sa kanya.
Kasya sana, sana sa'yo yun, ang ganda.
Magkano?
one three. Oh, <laughs> original pa.
Paano nga maidadala dito yun?
Hindi, pag may magbakasyon, ganun.
Hindi.
Ganun sa akin eh.
Doon nga, sana papasama, mapasabay.
Kaso mo ano?
Doon yung ilang buwan lang yan.
Hmm, pagka ganun direct, madali lang yun.
Hmm. Kaysa bumili ka dito, mahal. Semi-original pa. Yun, galing din sa ibang bansa mga yun.
Hmm. Sinisipin lang din.
Hmm.
Mga inosente mga Arabo. Mga nakikita mga Pilipino kumakain. Ah. <laughs>
Lilinga-linga din. Hmm.
Eh, bagasin kan nila eh, halo-halo eh.
Kasi hindi nila nagagawa ito.
Bodol fight, pero wala.
Wala na silang kumain sa lamig.
Sa mga parte-parte, ginagawa nila. May sila, kanya-kanya silang kan, plato.
Restaurant. Ah. Uh, busog ah. Nasayang ko na naman ang inyong twelve, almost twelve minutes guys. Busog, sinigang ulam namin, oh. Sinigang na isda na may hipon.
Na may talbos.
Talbos ng kangkong. Di ba, sarap kumain kahit mainit. Basta may kasamang kumain. <laughs> Ah, busog na naman guys. Oh, di ba? Mm. <laughs> Ay, biyahe na naman maya-maya, mga alas siyete.
Tapos na ang kain.
Busog, batad. Busog.
Busog, busog.
<laughs> Busog. Yun guys, maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat. And bye-bye. R M G B Vlogs. Yahoo!